Ayan guys. Ngayon, tapos na ang maghapon na trabaho. Ngayon naman, ang asikasuhin naman ay magtiklop ng mga nilaban kong mga damit ko. Ayan. Buhay katulong, ika nga, na oras na magpapahinga ka na lang, kailangan mag-segue-segue ka, maglinis-linis ka ng bahagya, magligpit-ligpit din kahit papano. <laughs> Ayan. Ito, oras ng tiklupan. Hi. Kailangan, kasi sa maghapon, pang doon na sa loob ang trabaho. Papasok ka sa kwarto para lang kumain. Tapos, babalik ka ulit. Oras ng pagpasok mo sa kwarto mo, magpapahinga ka na lang nga sana, eh kailangan mo pa rin tiklopin yung mga nilaban na damit. <laughs> Kailangan kahit papano, ligpit-ligpit para hindi matambak. Para ba habang nagpapahinga, kasi bagong kain, di naman pwedeng mahiga agad. Kaya ito, ligpit-ligpit ng bahagya para hindi masyadong ano, kung itatambak lang kasi, malulukot lang ng todo. Ayan. Kaya matiklop ng bahagya. <laughs> Ay, buhay ng katulong. Ang sarap ng buhay ng katulong. <laughs> Ay, talagang ganyan. Tiis-tiis lang. Sabi nga, para sa pamilya, ang lahat ay gagawin. Kahit anong pagod mo dyan, hindi po pwedeng hindi ka kikilos. <laughs> Kahit ikaw ay may sakit, kailangan mo pa rin kumilos. Yan ang buhay OFW. Kaya dyan sa mga nagnanais dyan, sa mga nagnanais pa dyan, na lumayo sa pamilya, Kailangan buo ang loob nyo para kahit papano. Kailangan matatag. Matatag ang isip nyo. Matatag ang kalooban nyo. Mahaba ang pasensya ninyo. <laughs> Yan ang kailangan papasok dito. <laughs> Yan ang kailangan na mag-aano, maglalayo, mag-abroad, mangingibang bansa. Kailangan buo ang loob. Madiskarte. <laughs> Basa pa ibang nilabhan ko. <laughs> Meron kasi akong sampayan sa loob. <laughs> May sampayan ako. Ayan ang sampayan ko. May sampayan ako sa loob ng kwarto. Kasi hindi pwedeng sa labas magsampay. Maaalikabukan lang. Kaya kailangan sa loob. Yun ang buhay. Buhay katulong. Lahat isisingit mo. Paggising mo, pagkain mo, luto mo. Ganun lang. Yan ang buhay ng OFW. Nakakala ng iba, masarap ang buhay. Dito, kahit meron ka ng sakit, hindi pwedeng papahinga ka. Bibihira. Bibihira ang nakakaunawa na pag ikaw ay may sakit, kailangan kang magpahinga. Bibihira ang makikita mo na pag makitang meron kang sakit, bibilhan ka kaagad ng gamot, magpahinga ka muna. Bibihira yun. Kaya, kailangan laging iniingatan ang sarili. Hindi mo rin alam kung kailan, kung anong oras ka bibigyan ng pagkain. Kahit binibigyan ka na ng pagkain, kailangan nagre-ready ka pa rin para sa sarili mo dahil hindi mo alam kung anong oras magsisipagbigay ng pagkain. Lalo na sa mga libre ang pagkain. Hindi mo alam kung kailan darating ang rasyon. Kaya, diska-diskarte ang kailangan.
Magluluto ka ng sarili mo para hindi ka magkasakit. Magluluto ka ng sarili mo, maggagaya ka ng sarili mong pagkain. Ganun ang diskarte para hindi ka magutom. Yun ang kailangan gagawin mo. Diskarte, sabi niya. Kung hindi ka madiskarte, wala. Di baling gumastos ka ng bahagya para sa iyong pansariling pagkain. Meron ka na lang kaagad madudukot. Yan ang buhay OFW. Masarap na mahirap. Masarap na dahil hindi ka naggagawat. Dahil buwan-buwan meron kang sahod. Meron kang inaasahan. Mahirap dahil malayo ka na sa pamilya. Lahat patitiisin mo. Buhay OFW. Buo ang loob. Matatag ang dibdib. OFW. Yan po.